Ngayong summer season.
Ano?
Sinasabi nga, Doc, na kapag summer season daw, kidney stone season din. May panahon din ng
Ay!
Kidney stone
mga
Saan mo nakuha
season.
Sakit!
kidney stone.
yung datos na yan?
Narinig ko lang sa isang doktor, Doc, Dr.
Bakit kaya?
Naku, hearsay yan.
Joseph Lee pangalan.
Ako pala.
<laughs> Hearsay.
Sasabihin ko na nga iyan yan.
Pero si Doc pala.
Ako pala. Oh, so, hindi hearsay. True yan. <laughs>
Parang last week lang yun, Doc.
Hearsay, ah.
Oo, parang ganun. Tama ka kasi pag mainit ang panahon, mas aktibo ang mga bato.
Kidney stone.
When you say
Bakit, Dok?
Bakit?
Bato.
bato, so ibig sabihin, ito yung mga pasyenteng maaring may bato,
Mhm.
Mhm.
depende sa size, location, na medical treatment. Kasi 'di ba, mamaya pag-usapan natin,
Mhm.
Hmm.
yung mga bato kasi sometimes hindi naman lahat na operahan. Meron tayong mga pasyente gusto konserbatibo ang
Mhm.
Mhm.
Flushing.
treatment, o mga flushing, mga medical treatment. So during this time, hindi natin maiiwasan pag mainit, 'di ba? Nade-dehydrate, 'di ba? Like napag-usapan natin 2
Mhm.
Opo.
weeks ago, nade-dehydrate ang kidney.
Hmm.
Pag nade-dehydrate, natutuyuan, then pag andyan yung bato, gagalaw siya. Kasi wala siyang fluid space.
Mhm.
So anong gagawin pag natuyuan?
Okey.
Mag-aano siya, gagasgasin niya yung lining ng tubule.
Naku po.
Yun na, susugat na.
Hmm. Mm.
Yon. So yun ang ano natin.
Mhm.
Kaya very, very common during the warm months ang kidney stones, no?
Mhm.
For these are patients na meron na o undergoing treatment or hindi pa na na-operan for certain reason na ayaw pa nila. Now, pag sinabi natin, Doc, pwede bang pag-ingatan natin na hindi ako magkabato or during this month, magkakabato?
Opo. Hindi ka mag-form.
O yan, tama ka.
Opo.
Baka magkaroon ako ng bato.
Mhm. Opo.
Pwede yan. You can create stones during the month, the warm months or season, tapos lalabas siya during the cold months.
Mhm.
Hala.
Paano nangyayari dyan? Hindi, i-create mo siya. Ibig sabihin, maayos ang kidney mo, wala kang bato.
Mhm.
So, anong gagawin mo? Kakain ka ng mga ano-ano, kakain ka ng maaalat, hindi ka, iinom ka ng mga
Naku po.
Oo.
ano, soda. Di ba sabi ko,
Yeah.
Sugary.
tubig lang, sugary. <laughs> Sabi mo kanina, sugary.
Hmm.
Sugary.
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 Alam mo na yung mga sugary. Tapos ano mangyayari? Unti-unti, tapos hindi mo inaayos, di ba lagi, favorite mo, lagi kailangan wag mag-retention, di ba? So
Mhm.
Opo.
hindi mo inaayos yan, mag-UTI ka.
Hmm.
Ano mangyayari?
Hmm.
So unti-unti, the risk, the environmental risk gives you a affirmation para yung maliit na bato, unting-unting mabuo.
Higher
Mhm.
Hmm.
Hindi man siya this month or next month, mabubuo siya pagdating na susunod na months.
Dok, uh-huh.
Mhm.
Okay, yun ang problema natin.
Hmm.
Any question?
Pero Dok, dun sa mga hindi pa nga po nakakapag-form po, no, ng stones, pero possible po ba yung mga previously na madalas po silang nagkakaroon ng mga UTI, mga infection po, sila po ba yung mas at risk sa pagpo-form po ng mga stones?
Yes, good question. Pwede. Yan lalo ang magiging risk.
Mhm.
Kasi yan ang sinasabi natin, di ba? Pinag-uusapan natin about heat index, heat wave, lahat, mainit.
Mhm.
So, ngayon, dahil paulit-ulit ang infection mo,
Opo.
Mhm.
maaring may infection ka. Hindi ko sinasabi may infection ka ngayon.
Mhm.
Maaring you have that tendency to have infection again. Pwede mag-create ng senaryo sa pantog mo, sabihin, ay, andito na naman ako.
Okey.
Sirain na yata natin ulit yung mga ano, <laughs> gumawa tayo ng mga, alam mo, minsan pag-usap, kailangan iniisip natin mga iniisip ng bakterya eh.
Scratch ulit natin.
Mhm.
Opo.
We speak or align to what they're thinking. Siyempre, ano lang natin yun.
Opo.
Pag pinag-uusapan, hindi wala,
Dialogue lang natin.
Oo.
dialect lang natin, magsabihin ng mga nanonood. Pwede natin kausapin <laughs> natin yung ano, may lingwahe.
May sabi tayong bacteria. May lengguwahe talaga sila.
Hindi. What ibig sabihin, hindi ka pwede mangyari, hindi ka pwede dumami, hindi mo pwede akong i-infect kasi
Pag-uusap.
Mhm.
later on, when you have infection and the medium, ano bang medium, yung ihi sa pantog, is very conducive for you to form stone.
Opo.
Kasi, yun na nga, sabi mo, sugary, salty, ganun, di ka umiinom ng tubig. Lahat yan will create later on a scenario na pwede mag-form ng stone because your stones has what? Diba? Salt contents also. The environment.
Mhm.
Hmm.
Ganun.
Dok, doon naman Dok, sa mga may mga iniinom na gamot, meron bang certain na mga medications or mga maintenance drugs na parang hindi po, nakaka-cause naman ng pagka-form ng mga stone sa kidney?
That will protect. Okay, itong ano natin ha, kasi maintenance or yung mga iniinom natin for our hypertension, diabetes, mga stroke patients natin, mga CNS patients, yung mga Parkinson's, mga
Mhm.
Mhm.
ganon, yung mga gamot. Hindi naman lahat may strong adverse effect leading to stones. Kasi pag ganyan yan, di lahat na lang pasyente natin may ganon, magkakaroon.
Hmm. Mhm.
Now, ang ano lang kasi is like, careful lang tayo, Joshua, kasi baka yung pag-inom mo hindi prescribed ng iyong doktor.
Hmm.
Lagi natin sinasabi, pag hindi prescribed ng doktor mo, mas ma-overload ang trabaho ng kidney.
Hmm.
You have to remember the function of the kidney.
Opo.
Paulit-ulit natin sinasabi, it's filtrating and processing yung mga hindi kailangan. Di ba na-mention ko before, pag uminom ka ng vitamin o suplemento na instead na isa, uminom ka ng
Mhm.
Sobra.
tatlo, ano mangyayari sa kulay ng ihi mo?
Mhm.
Very dark.
Mhm.
Kasi linabas niya yan eh. Kasi sayang yun.
Tapon na.
Kasi hindi naman niya i-absorb.
Opo.
What is absorbed and reabsorbed, taken by the kidney and approved, ina-approve yan eh, is those that are needed now and immediately by the body.
Oh.
Hmm.
Hindi yan nag-i-store.
Mhm.
Alam mo yun?
Opo.
Kasi
Filter lang talaga.
storage becomes a problem.
Mhm.
Ngayon, pag kumakain ka, hindi ka umiingat, di ba? Meron kang iniinom pang iba, di ba? That has a prevalence to have attraction to salt, yung alat, that can, insinuate later on to form salt.
Mhm. Mhm.
Oh.
Kasi pag may maalat, tapos mataas ang calcium na intake mo, sa food, ganon, it can create stones later on.
Hmm.
Or even uric acid stone pag mataas ang purine mo.
Hmm.
So ang ano natin yan, contention natin is, you let the environment and parang pine-prepare mo yung kidney para mag-form ng stone.
Ng stone.
Mhm.
Hindi mo siya pine-prepare. Ibig sabihin, yung condition, kinakain mo, is already telling your later on your stone, na yung kidney mo na, ay, magkakaroon ako ng bato.
Mhm.
Plus the fact, pag hindi pa maayos, di ba?
Yung lifestyle.
Yung lifestyle mo, yung bladder training mo.
Mm.
Pag sinabi kong bladder training, yung dapat ka mag-void, iihi, ayaw mo,
Iihi.
Mhm.
magpipigil, yung mga ganon, kasama na yon, lahat yon.
Mhm.
It will later on create that scenario na magkakabato ka.